Pumayag na ang Korte Suprema na ilabas ang resulta ng psychological test ng mga naging nominado sa pagka-Chief Justice sa kabila ng pagtutol ni Chief Justice Lourdes Sereno. Pero hindi lahat papayagan. Kailangan munang pumirma ng waiver ang magre-request nito na hindi ito isa sa publiko. May news to go si Joseph Morong.
Si Associate Justice Arturo Brion, isa sa mga senior justices ng Korte Suprema at isa sa mga dating nominado sa pagka-Chief Justice, ang unang humingi ng resulta ng kanyang psychiatric and psychological test. Ang psychological test ay isa sa mga naging basehan ng Judicial and Bar Council o JBC kung sinong irerekomenda nila bilang Chief Justice. Pero si Sereno mismo ang humarang dati sa request ni Brion dahil baka raw gumaya ang ilan pang nominado dati at baka mabaliwala na lamang ang confidentiality rule ng JBC. Kukonsultahin daw muna ni Sereno ang JBC na siya ang ex-officio chairman. Ang sabi ng JBC, papaubaya na lamang nila ang pagdedesisyon sa Korte Suprema dahil nasa kontrol naman ng Supreme Court ang JBC. Nagdesisyon ng Korte Suprema na pagbigyan ang hiling ni Brion sa kabila ng pagtutol ni Sereno. Kinumpirma ito ni Sereno sa isang ambush interview.
Ilalabas na po. Ilalabas na po. Ah, tingnan natin po.
Tumanggi magsalita si Sereno kung tingin niya ay pinagkakaisahan siya ng mga senior justices ng Korte Suprema.
You don't take offense dun sa decision ng mga senior to release yung psych test, ma'am?
Thank you. Eh, linalabas na yan. Ilalabas na yung the decision is coming out. Thank you. Salamat.
Pero hindi magiging para sa lahat ang resulta ng psychiatric test dahil ibibigay lamang ito sa mga magre-request at pipirma ng waiver na nagsasabing hindi pwedeng ilantad ang laman ng dokumento. Joseph Morong, GMA News.